Sobra surprise! Thank you, thank you, thank you. Thank you, thank you. Thank you talaga. Ako na surprise!
At dahil araw ko ngayon, syempre, holiday tayo. Eh, syempre, nagpaalam tayo sa amo na ngayon ay birthday ko. Kaya naman, ako ay nag-holiday dahil nga kapag ikaw ay may birthday, ay pwede kang pumasok sa Ocean Park ng libre.
At
Kaya naman ngayon, kami pupunta sa Ocean Park at eto na nga, lumabas na kami sa tren at kami ay mag-e-exit na dito sa Ocean Park. Dahil Friday, inisip ko nakakonti lang ang mag-Ocean Park, pero hindi. Paglabas namin ng tren ay nakita kong tambak pala ang mga taong pupunta dito.
to.
Super excited ako kasi na maalala ko two thousand sixteen ang una kong pasok dito. At ngayon nga ang sunod dahil birthday ko, dito natin isa-celebrate ang aking birthday.
At
At yan, bumaba na kami sa escalator dahil ang exit ay naandyan sa baba. At syempre, todo kodak ang ating kasama. Salamat nga pala sa iyo lagi, Nilo. Thank you so much. Ayan, sa sobrang daming tao, pinauuna ko na sila dahil mahirap makipagsiksikan dahil puro matatanda ang iba diyan.
ayan.
Okay lang na mauna sila kasi ang Ocean Park ay hindi naman aalis sa <laughs> kanyang pwesto. Kaya sige lang, mauna na lang sila. At yan nga, nagulat ako.
At
Paglabas namin diyan ay nakita ko agad ang aking mga kumare at yun pala ay may mga pa-surprise sa akin. Diyos ko po. As in, wala talaga akong kalam-alam sa usapan ng tatlong ito dahil hindi ko inisip na makikitagpo sila sa akin dahil may mga trabaho. At syempre, nandyan na sila, tuwan-tuwa ako, may pagtalon pa dahil ang asa ko talaga ay kasama din sila pagpasok doon sa Ocean Park. Kaya naman tinanong ko sila, bakit kayo nandito?
Park.
Ay syempre, iso-surprise ka, may surprise bang ipapaalam? Oras nang yan ay talagang sobra akong masaya, sobra-sobra.
Aray, talagang ako yung na-surprise.
May surprise pa naman na. Iba naman.
Mama. Grabe, super saya ang birthday kong ito. Hindi ko inaasahan ang aking dalawang kaibigan. Ay na, indo, na ito't kasama namin pa Ocean Park. Grabe! Hindi ko alam na kasama itong dalawang ito at hindi ko alam na isa sa, sa kasama sila. Kaya pala itong si Nilo ay parating kung may nag-aantay sa'yo ay galit na. Kung sino ka mag-aantay, ikaw lang naman. So yan, sobra nyo ako pinahappy, kaya love you, love you, Mars. Sobrang saya! <laughs> Ay, grabe.
Hindi na happy birthday ng lasing to ah.
Tara, hawak tayo, kanya-kanya.
Ay, sandali muna. Picture muna. Wala muna tayong picture ay.
O ha, anuin mo. Ayan na.
Salamat pa ka ba? Happy birthday! Hangin.
Happy birthday
Happy birthday to you! Maraming salamat, Mars. Surprise nyo talaga ako. Ito talaga sinasabing surprise. Wala talaga akong idea. Kaya nagulat ako nung makita ko si Mars. Eh, grabe, sobrang saya ko. Hindi ko talaga ma- ma-explain yung kaligayahan. Kasi pag tunay na kaibigan talaga, yan ang mga tunay na kaibigan. Salamat talaga. I love you, Mars.
Love you, Mars. Happy birthday.
Happy birthday. Thank you, thank you. Yan, tara, kain na tayo.
At pagkatapos nga na ako ay mag-blow, ay ito naman ngayon, kami ay kakain na at magsasalo-salo at pagsasaluhan namin ang dala nilang food para sa ating birthday. Nag-prepare sila ng kanin, pansit at pangpahaba daw ng buhay at mabuhay ka hanggang gusto mo. Yan ang lagi naming naman sa aking mga kumare, talagang I love you all.
Motto.
Talagang naman kayo na ang tunay na masasabing kaibigan kasi sad or happy, andyan kayo. Sobra nyo akong na-surprise mga kumare, kaya maraming maraming salamat.
Parati.